Yan na. Huwag mong bitawan. Yun, yun, yun. Yun na, yun na, yun na. Ang laki. Ang laki, sayang. Ang laki, mga master. Kaya pala magaling. Ang laki. Binibitawan niya. Sana mahuli natin to. Yan na naman. Sige. Sana mahuli natin to. Yun na, kumakagat na, kumakagat na, kumakagat na. Kumakagat na, kumakagat na. Binibitawan na naman. Malaki, mga master. Binibitawan niya. Binibitawan. Magaling sila. Mautak. Binibitawan nila. Ano na naman? Ito na naman. Magaling. Malapit na. Kagatin mo na kasi. Uy, malapit na. Lamunin mo kasi. Mautak, mga master, mautak. Lamunin mo. Yun, yun, yun. Yun. Binibitawan. Binibitawan niya. Malaki, malaki. Yan na. Magaling siya. Ang laki. Magaling siya, mga master. Yun, kumagat na, kumagat na. Kumagat na, mga master, kumagat na. Kumagat na. Utak mo. Ang laki. Yun. Kaya pala. Kaya pala ang galing niya. Napakagat din natin, mga master. Grabe ang laki, oh. Grabe ang laki. Napakagat din natin, nalamon niya. Kaya pala mautak na siya. Grabe ang laki, mga master, oh. Parang ano na to? Parang American Frog na. <laughs> Parang karag na, mga master, oh. <laughs> Kaya pala mautak siya. Ang laki. Ang laki. Kaya pala. Grabe. May kasama to. May kasama pa. Grabe ang laki, oh. Grabe eh. Grabe ang laki niya. Kaya pala.
Ang tagal natin napakagat mga master, laging binibitawan. Buti. Buti kinain na katagalan. Nilamon niya. Grabe ang laki. Ang laki. Grabe eh. <laughs>